Wow! Talagang ito ay isang tunay na huba-buba. Anong nakuha mo, Mabel? Susubukan ko muna. Wow, sobrang haba at mukhang masarap. Mmm, masarap. Oh, tignan mo ang bula. Oh, tama, ang tsokolate. Kailangan kong idip ito. Ay, nako. Hindi. Nasusipsip ito.
Nagawa ko! Paano ko ito papatigilin? Wow! Wow! Tingnan mo ang mga bula! Oh, wow.
Oh, oo, ang aming fountain ay nahati sa dalawang bahagi. Aba, mukhang nasira namin ito. Tingnan lamang ang laro na inihanda namin para sa iyo at sa iyong smartphone. Maglaro, mangolekta ng mga donut, at manalo. I-download ang Multi-Desort na laro sa Google Play at App Store. Ako, napakaanghang ng mga pansit na ito. Naku, amoy. May panis na. Naku, mabaho keso na mayamag. Maple, ikaw ang mauna.
Sige.
Oh, paano ko ito kakayanin? Kung dilaan ko ito, masasabi bang natikman ko na? Ah, kabutihan, ang anghang. Sige, ibuhos ko na ang lahat ng tsokolate.
Sa, sa mga noodles na...
Ako!
Magiging mas banayad ba ang pagtipok?
Mmm, mas mabango.
Oh.
Masarap! Ah, ano yang amoy? Pasensya na, Mabel, pero ito ay keso na may amag. Mas kaunting usapan, tikman na! Halika na! Oh, madaling sabihin, lahat ay amoy ng keso na ito ngayon.
Naku, ang baho. Magdagdag ng tsokolate. Baka makatulong ito para mawala ang mga amoy.
Oh, hindi. Wala nang makakatalo. Oh, ang amoy at ang baho.
Oh, pero ginawa ko ito.
Ilagay mo ang tube sa iyong bibig. Ganito. Oh, salamat, Molly. Mas maganda na ang aking pakiramdam. Isa kang tunay na doktor. Lagi akong masaya na tumulong. Kaibigan ko. Ah, nakakalaso na basura. Dapat na ba akong mag-alala? Saging at cream, hindi ito nakakagulat sa pagkakataong ito. Medyo nakakaboring pa nga. Oh, may naisip ako. Magluluto tayo ngayon. Tama iyon. Kailangan natin ng baking dish. Kukuhanin ko ito. Ngayon, kumuha tayo ng likidong tsokolate at gagawa tayo ng chocolate sponge cake. Kaunting harina. Haluin natin. At ngayon, ilagay natin ito sa microwave na ito. Perfecto! Ngayon, makapagsisimula na tayo sa bahagi ng saging. Balatan muna natin ito at, syempre, hiwain ito sa maliliit na piraso. At narito na ang ating sponge cake na handa na. <laughs> Kunin natin ito. Mm, ang bango nito. Oh, perfecto! Tingnan mo yon! At kaunting cream din. Ang kunin mo. Pero syempre, hindi masyadong madaming tsokolate, kaya ibuhos natin ito sa ibabaw. Oo. Sa tingin ko sa'y kamangha-mangha. Sige, kainin natin ito. Oh, magiging mabagal ang tower. Oh.
Oh, alam mo ba?
Ilalagay ko lang ang ilang candy sa fountain. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Wow! Tingnan mo.
Tatay.
Verde at pinatuyo. Hmm, subukan natin. Ah! Nasira ko ang tsokolate. Wow! Meron kaming disco dito.
Oh, wow!
Sa wakas, nakakuha ako ng magandang bagay. Gustong-gusto ko ang chichirya. Ikaw, Mabel.
Oh, marshmallow sa maliit na patpat. Masarap.
Para sa akin, tagay. Sayang at walang bonfire malapit, kaya sana may ihaw ko sila gaya ng sa kabataan. Pero ayos lang.
Napakasarap na nito.
Mmm, ang sarap. At kung may tsokolate, lalong magiging masarap.
Ang sarap.
Well, ideya gamit ang mga stick.
Nagustuhan ko talaga ito kahit papaano.
Sa kanilang tulong, magiging napakadaling hawakan ng mga chichirya at isawsaw ito sa tsokolate.
Oh, pakiramdam ko magiging napakasarap nito.
Mmm, napakagandang kombinasyon nito. Gustong-gusto ko ito. Oh, bakit ito ay natutu... Oh, narito ang campfire na talagang gusto ko. Sa tingin ko hindi magagalit si Molly kung gagawin ko ito.
Astig! Nako, ito ay kulay lil...
Mm, ito ang pinakamainam na marshmallow kailanman.
Sa tingin ko, tapos na ako.
Isa lang ang pulot pukyutan ni Tina. Hindi na ito nagawa mula sa isang bulaklak. Pero iniwan nila kay Kim ang sampung pulot pukyutan. Ang galing! Pero may isandaang layer si Chloe. Simulan natin kay Tina. Sige, Tina. Subukan natin ito.
Okay.
Mm. Ang sarap. Gustong-gusto ko ang pulot. Alam mo, malagkit ito. At may ideya ako. Kailangan natin gumawa ng mga toast. Ipadala natin ang tinapay sa toaster. Ganyan lang, maghintay tayo. Oh, handa na ito. Hulihin natin. Ganyan lang. At nasaan ang isa pang piraso? Hmm. Nako, paumanhin, Kim. Akin ito. Ganyan lang. Ngayon, gumawa tayo ng sandwich. Toast, lagyan ng honeycomb, at takpan ng toast. Mahusay. Ngayon, subukan natin. Wow, ang sarap niyan. Mas masarap pa kaysa sa toast na may Nutella. Mm, yummy! Wow!
Wow.
Tina, magandang ideya yan. Pero ngayon, ako naman, mayroon akong sampung honeycomb. Subukan natin. Hindi pa ako nakakakain ng pulot diretso mula sa honeycomb. Ang sarap at tamis. Gustong-gusto ko ito. Napakalambot ng mga honeycomb. At alam mo, may ideya ako. Gagawa ako ng honey jelly para sa sarili ko. Tama yan. Uminom tayo ng Fanta. At ngayon, uh, ibubuhos natin ang honey sa boteng ito.
Ganyan lang. Ibuhos ko ang lahat sa bote. Budburan ng freezing spray para mag-freeze ang lahat. Kapag ang honey jelly ay nagyelo na, pwede mo na itong tikman. Mm. Ang sarap! Super yummy! Gustong-gusto ko ito. Honey na may lasa ng Fanta. Ang galing! Chloe, ikaw naman ngayon. Okay, subukan ko ito. Simulan natin sa pinakataas. Mayroon akong isandaang piraso. Kaya kong kumain at ubusin ang aking honeycombs ng walang katapusan. Hmm, ang tamis. Sino ang mag-aakala na napakasarap nito? Ang honey ay dumadaloy ng napakaakit-akit mula sa honeycomb. Ano pa ang mas hihigit? Oh, busog na ako! Oo, yung bahaging ito ay pinasasama na ang pakiramdam ko. Oh, oh hindi. Hindi ko na kaya. Hindi na marami ang natira kahit na. Oh, sige. Teka, bubuyog ba yan? Lumayo ka sa honeycomb ko. Hoy! Saan ang galing ang hangin na ito? Ha? Nako! Ito ang reyna ng mga bubuyog. Ah, papalapit sila sa akin. Huwag niyo akong kagatin, pakiusap. Ah, Chloe, iligtas mo ang sarili mo. Hindi mo dapat sinaktan ang isa sa kanila. Tulungan mo ako. Kakainin niya ako. Tulong! Bueno, ito ay isang Coke Super. Si Kim ay may isa lang na garapon. Nakakalungkot pa. Pero si Chloe ay may sampo. Napakasaya niya. Mahal pa rin nila ang Coke. Pero si Tina ang nanalo ng lahat. Mayroon siyang isandaang patong ng cola. Galing! Simulan natin kay Kim. Tara na, Kim. Sige, subukan mo na. Gagawin mo ito ng mabilis. Hindi ka pinalad ngayon. May ideya ka ba kung paano buksan ang garapon sa ibang paraan? Oo, alam ko ang gagawin. Gagamit ako ng lapis. Kailangan kong kuskusin ang takip ng Coke ng matagal at pagkatapos ay magbubukas ang garapon. Aba, heto na. Walang magic, mga TikTok life hacks lang. Haha, gumana ito. Ngayon ilabas natin ang straw at subukan ito. Oh, masama. Na, so mo masarap. Mm, Chloe, ikaw na ngayon. Talaga, masaya lang ako. Buksan natin ang isang lata ng Coke. Wow, mabango. Stig, nauuhaw lang talaga ako. Kaya kong inumin ang lahat ng sampung garapon sa ilang segundo. Alam mo, alam ko na ang gagawin ko. May naisip akong ideya, buksan ang natitirang mga lata ng cola. Oo, ayos, ganyan lang. Super.
Handa na. At ngayon, ilalagay natin ang takip ng bote sa kanila. Kaya kong inumin ang apat na lata ng Coke sabay-sabay. Wow! Ang lakas nun! Chloe, namangha mo kami, pero ngayon ay si Tina naman. Subukan natin. Meron kang isang daang lata. Paano mo ito kakayanin? Ang dami ng Coke dito. Magsimula tayo sa pinakaibabaw na garapon. Binubuksan natin ito. Super! Ang ganda. Oh, may lumalabas na gases. Pasensya na. Oh, hindi maaari. Matutumba na ang tore. Mag-ingat! Magtago. Oh, bumagsak ang tore sa ibabaw natin. Nakakatakot. May mali sa kanila. Naku! Niyayugyug sila. Sasabog sila. Oh, litrong Coke ang umaagos palabas. Nagkakahiwa-hiwalay sa iba't ibang direksyon. Mga babae, mag-ingat. Pwede silang lumipad papunta sa inyo. Natumba si Tina. Magtago sa ilalim ng mesa hanggang matapos na ang lahat. Naku, hindi maaari. Papalapit ang garapon sa atin. Ngayon, may itlog ka na? Kadiri, ang pangit! May isang itlog si Chloe. Swerte ka pa nga kasi mas marami ang iba. Well, si Tina ay may sampung itlog. Pero si Kim, tingnan mo ang kawawang iyon, may isang daang itlog.
Kadiri.
Nakakatakot. Pero ide-delay muna natin ang sandaling ito. Magsimula tayo kay Chloe. Tara, subukan mo. Sige. Basagin natin ang isang itlog at diretso sa bibig ko. Naku, ang kadiri talaga. Ang hirap lunukin, nakakadiri. Hindi ko naman kailangan ng mga balat. Ay, kadiri. Itapon ko na lang. Naku, pasensya na, Kim.
Pero mukhang nakakatawa.
Kung ganoon, ilagay mo na lang sa ilong mo. Mukha ka ng payaso ngayon, pero walang pulang ilong. Nakakatawa rin yon.
Kadiri.
Ako na ba ang susunod? Ayoko nito. Sige. Tara na. Subukan mo ito. Magsimula tayo sa isang bagay. Oh, paano ko ito kakainin? Tama yan. Makakagawa ako ng scrambled eggs. Mas masarap ito kaysa kumain ng hilaw na itlog. Basagin natin ito diretso sa kawali. Astig. At isa pa. Hayaan mong basagin ko lahat ng itlog sa kawali. Ganyan lang. Ngayon, takpan natin at maghintay. Oh, hindi na ako makapaghintay na subukan ito.
Wow.
Oh, nagugutom ako. Oh, sandali. Naririnig mo ba yan? Amoy sunog. Ay, nako, ang aking scrambled eggs. Ay, nako, nasunog sila. Kailangan kong kainin ang sunog. Aba? Hindi. Mas kahilahilakbot pa ito kaysa sa pagkain ng hilaw na itlog. Nakakapangilabot.
Kadiri.
Naku, ikaw lang, Tina, ang makakagawa nito. Pinakasimpleng recipe ito. Sige. Ngayon, si Kim naman ang susunod. Hmm. Oh, nakalimutan ko na yon. Okay, sa tingin ko may ideya ako. Bakit ko kailangan kainin ito? Pwede akong maging inahin. Oh, at kailangan ko lang ng init. Halika na, mga sisiw, pumutok. Ako ang magiging mabalahibong nanay nyo. Oh, tingnan mo yan. May isa nang napisa. Huray! Tingnan mo ang aking mga manok. Ang cute nila. Ang fluffy. Mga babae, isa na akong ina ngayon at marami akong fluffy na mga manok. Oh, ang lambot nila. Gusto kong haplusin sila. Tatawagin kitang cutie dahil ang cute mo. King Kim, pwede bang kumuha ako para sa sarili ko? Talagang gusto ko ang sisiw na ito. Sino ang mag-aakalang magiging ina ng mga manok si Kim? Ang gandang sandali.